Okay, kumusta? May tanong ako para sa'yo. Naisip mo na ba kung ano, parang yung sikreto sa likod ng mga pinakamalaking pagbabago, yung mga breakthroughs sa history ng global missions? Kasi based dito sa mga binigay mong materyales, lalo na yung galing sa The Echo of Knees, parang may isang theme na laging umuulit eh, panalangin.
Tama. Yun nga. At hindi lang basta, alam mo na, simpleng pagdadasal lang. Ang tinutukoy dito parang malalim, nagkakaisa, tuloy-tuloy na panalangin. Yung sinasabi nilang talagang humuhubog ng kasaysayan.
Sige, himayin natin yan. Tingnan natin, based dito sa mga sources, paano nga ba yung parang simpleng gawain na to, yung pananalangin, eh nagiging mitsa para sa mga spiritual awakenings at paglawak ng misyon?
Exactly. Kasi ang binibigyang diin, hindi lang siya basta accessory. Hindi pang pagana lang. Ito daw mismo yung pinakaugat. Yung pundasyon.
Ah, okay. So, hindi lang siya side dish, kumbaga ito yung main course.
Oo, parang ganun. Sinasabi pa nga na walang tunay na revival o mission movement na nangyari daw talaga kung wala yung matinding panalangin sa likod nito.
Interesting yon. So, paano nila nasusuportahan yung claim na yon?
Well, ang fascinating dito, yung idea na hindi lang ito basta paghingi. Tinitingnan ito as a strategic key, isang central na puwersa. Nabanggit niya yung 2 Chronicles 7.14, parang blueprint daw yun eh. Yung pagpapakumbaba, panalangin, tapos pagtalikod sa kasalanan.
Ah, oo. Tapos susundan ng paggaling mula sa langit, di ba? Yun yung promise doon.
Sakto, parang may sequence, may proseso na sinusunod, hindi basta-basta.
Okay, gets ko. Now, dito papasok yung mga historical examples, di ba? Which, honestly, medyo mind-blowing yung iba. Unahin natin yung Moravian movement. Grabe ito. Sabi dito, isang siglo, 100 taon ng walang tigil na panalangin. 24/7.
Oh, imagine mo yon, isang siglo, hindi biro yon. At ang resulta daw, isa sa mga pinaka-impactful na mission movement sa history. Nagpadala sila ng mga misyonero sa mga lugar na parang untouchable dati. Greenland, West Indies, mga ganon.
Wow! Talagang yung panalangin yung nag-fuel doon. Grabe.
Tapos meron pa, yung Student Volunteer Movement, yung SVM.
Ah, oo. Ito yung mga estudyante lang, di ba?
Oo, mga college students lang. Pero dahil daw sa mga fervent prayer meetings nila, parang nag-spark sila ng bagong wave ng global evangelism. Libo-libo daw yung nag-pledge na maging misyonero dahil sa mga prayer meetings na yon. Ang tindi ng impact.
Nakaka-inspire yan. Tapos syempre, yung Welsh Revival, 1904-1905.
Ayun, isa pa yan. Buong bansa daw talaga ang Wales, nagbago. At ang ugat daw ulit, hindi mga grandeng programa kundi malawakang pagpapakumbaba at panalangin. Si Evan Roberts, yung leader, parang vessel lang daw talaga siya nung movement na yon.
So ano yung common thread na nakikita mo dito sa mga example na ito based sa sources?
Ang laging lumalabas, parang dalawang bagay. Yung pagkakaisa, yung unity sa panalangin, at yung pagiging taimtim, yung fervency. Hindi yung parang routine lang. At madalas kasama din yung pag-aayuno, yung fasting. Nabanggit din yan sa Joel 2, Mateo 6. Parang pagpapakita ng deep spiritual hunger at total dependence sa Diyos.
Okay, so hindi lang basta magdasal tayo, kundi may specific quality yung panalangin na yon. May unity, may passion, minsan may fasting pa.
Oo, yun yung dating. Hindi lang siya wishlist. Parang spiritual battle din kasi.
Tapos nabanggit din na it starts small, 'di ba? Yung personal na pagbabago muna.
Yun nga eh. Sinasabi na yung personal revival na nagsisimula raw sa individual na panalangin, yung honest na self-examination, pagsisisi. Yun daw yung nagiging parang spark para sa mas malaking community awakening.
Parang apoy na kumakalat mula sa isang tao, sa isang grupo, hanggang sa buong komunidad.
Exactly. At ang epekto, sabi sa sources, lumalampas pa sa simbahan. Nakaka-influence daw sa society, nagpapatibay ng social cohesion at nagiging puwersa para sa misyon. Binanggit din yung concept ng intercessory communities, mga grupo na talagang focus sa pananalangin para sa iba.
Ah, yung mga namamagitan sa panalangin.
Oo, sila daw yung parang bridge builders o gap standers. Mahalaga daw yung role nila sa pagbubukas ng daan para sa mga mission breakthroughs.
So kung ibubuod natin lahat ng ito para sa nakikinig, ano yung pinaka-mensahe kung pagbabasehan natin tong mga source na to?
Para sa akin, ang linaw ng sinasabi, yung taimtim, nagkakaisa, mapagkumbabang panalangin, ito yung makina. Ito yung engine sa likod ng mga makasaysayang revival at mission expansion. Hindi lang siya preparation, kung parang ito mismo yung trabaho in a sense.
Yun, hindi lang warm-up, ito yung main event.
Oo, parang ganun.
At ang relevance nito sa atin ngayon, sa'yo na nakikinig.
Ang maganda dito, sinasabi ng material na hindi mo kailangan maging bigating leader o full-time missionary para makasali. Ang hamon, parang ay yung pag-cultivate ng prayer culture sa personal mong buhay o sa maliit mong grupo sa community mo. Yung participation yung key, hindi yung position.
Okay, so bilang pangwakas na tanong or talaisipan para sa'yo, Kung totoo nga ang paulit-ulit na pinapakita ng history, based dito sa mga tala, itong pattern na to, na yung echo of knees, yung alingawngaw ng mga nakaluhod sa panalangin, ang nagtutulak ng pagbabago. Paano kaya nito pwedeng baguhin o hubugin yung paraan mo ng pagharap sa mga hamon o sa misyon na nasa puso mo, sa sarili mong buhay o community mo yon? Isang bagay na pwedeng pag-isipan.